Parulan. Kakarga kami ng halowblok. Halowblok naman ang biyahe ko ngayon. Umulan, wala kaming biyahe. Wala kaming panambak ng biyahe kaya dito muna kami sa halowblok. Dapat nung Sabado to, eh malambot pa. Kaya pinabalik kami ngayong Lunes.
Okay, tanggalin muna natin ito.
Na, kinakarga na.
fifty-one oh.
Kaya mataas na ang karga. Dito yan sa may patubig. Ayan. Tatapos na. Ang bilis lang ang karga. Problema pagbababa. Yan. Natapos na. five hundred.
Straight ang haba ito.
Ang kinuha kong halowblok. Dito namin bababa. Anim pa. Kaya maghintay pa ako. Medyo mahirap bumiyahe pag halowblok dahil magbababa pa, matagal din ang kakaining oras. Tsaka pagkakarga. Pero pag matutuhan, siguro kikita rin. Ito na, binababa na namin ang aming halowblok para makabiyahe uli.
Hi guys.
Buhay pahinante. Hirap kumita ng pira.
Kailangan matapos ka na para makabiyahe pa na mamaya.